Ako pa sud imuhang malungagon pa. Ako man gani nangita og kanon para sa ato ara.
Kusog kay kamo tubag-tubag, dali diri bi. Ayaw ko sige tubag-tubag ha. Ayaw ko sige tubag-tubag ha. Dito. Lungagan na dito ka, lungagan na dito. Unsa man yung kupupong ko na Elsa? Yume. Panlakaw na mo, panarbaho na mo siyang trabaho nun. Sige, gyapon lingkod-lingkod diha mura mamog. Nakaraang tao.
Pa, unsa man pod among trabaho on gabii naman. Gani pa, gabii na sud pa.
Manguntana pa jud mo kung sa inyong trabaho. Kay balo na mo kay gabi na. Ikaw Elsa panlaba oh. Ikaw yung may panlungag.
Sige pa, manglaban ako. Sige pa, manglungag nako. Kani sud si Papa, ako susuguon og panglungag. Tanawon sa nako ang bugas bi basig naa pay unod. Uy na, hurot na isa ka kilo amo ang bugas sa una ra sud ni ba. Patay wa man sud ba? Tanaw hala wala sud bay. Unsaon man ni nako karon? Masuko sud ni si Papa ba kay way bugas. Nahurot naman eh. Antuon sa nako si Papa oy, ingnon nako way bugas na. Pa, wa na ko'y bugas pa, nahurot ganiha.
Problema ba din ako na Mayumi og walay bugas? Pangita og bugas ug asa ka mangita, ayaw ko problema ha.
Sige pa, manghiram ko og bugas nila Lolo Tansyong. Gamaya pud ihatag ni Lolo og kuanoy bugas. Wala naman pod og bugas Lolo Tansyong. Antuon nako si Papa be, malungag ni niya. Pa, gamay ra man nahatag ni Lolo Tansyong sa akoa kay wa na po sila'y bugas. Pa, lungagan na ning isa ka baso pa o kay gutom na kaayo ko.
Ako gyapoy imong palungagon na na Mayumi, kabaga ko nimog naong. Ikay lungagan na.
Ako pa sud imuhang malungagon pa. Ako man gani nangita og kanon para sa ato ara.
Kusog kay kamo tubag-tubag, dali diri bi. Sige tubag-tubag ha. Ay ko sige tubag-tubag ha. Dito. Lungagan na dito ka, lungagan na dito.